Okay, so what's up mga kasoya? So assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So nandito na naman ang Team Soya para sa panig panibagong vlog, no? So ngayon ang content namin is uh, panghuli na gamit ang plastic bottle trap, no?
Hipon.
So dito papasok ang hipon dito. So actually nag-content uh, na kami ng ganito. So ang gumawa is si Weng at saka si Acero. Okay, so yun mga kasoya, uh, papasok dito ang hipon and then mahirap na makalabas ang hipon dahil may trap na mangyayari dito sa loob, no? Uh, kasi binaliktad yung ito, ulo ng galon.
Yeah.
Uh, papasok yung ulo ng galon doon sa loob. So yung mga kasoya, so kasama ko ngayon si Acero, Mister Box, <laughs> and then Wengman.
Welcome rin!
Ang yung likod, Yatnin. So, cha-cha. So yun mga kasoya, so gaya ng sabi namin kanina. So ito yung magiging kain namin, nyug. So last episode namin, nag, uh, nag-content din kami ng panghuli ng uh, hipon gamit ang uh, plastic bottle trap.
Trap.
So ang ginawa namin dun sa nyug is kinudkod. Pero uh, ang dapat pala is ganito, parang uh, i-slice ba na maliit lang para hindi lumabas yung nyug dun sa trap na yun. Mamaya papakita ni Acero kung paano ilagay at uh, paano namin ilagay dun sa tubig yung trap na yun. So let's go.
Ito na guys yung ano, plastic trap. Papay na ng nyug dito sa loob. Bali, tatalian ito. Tatalian ni Mister Box. Pwede nito gayahin guys. Madali lang ito gayahin. Subukan ninyo sa mga ilog ninyo. Siguro sigurado makakuha kayo. Abangan niyo guys kung paano ito ilagay. <laughs>
Yun mga kasoya, so actually may nagsabi sa amin na may naispatan dito na hipon. Yung hipon na may sipit. Ang tawag dun sa amin is gangawan. So lalagay ko ng first trap. Let's go. So dito namin ilagay painan ng nyug. Yan, yung nyug. Kasi favorite daw na hipon na may sipit itong nyug na to. So yun mga kasoya, uh, lalagay namin dito. And then bukas, pagka kinabukasan, uh, papandawin namin. Ibig sabihin bukas pa namin itong balikan. And then siguro mga ganito ring oras namin balikan itong trap na to.
Lagyan natin ng water lily. Ayun, mga kasoya, so lagyan natin ng water lily. Para, kasi itong water lily, dito nagbabahay yung mga hipon na may sipit. So baka akala nila is bahay din to, no? Kasi may pain dito. So baka maamoy nila yung pain na nandito rin yung water lily. So papasok sila, so matatrap yung mga hipon. So yun, mga kasoya. So abangan natin and God bless.
Dito guys, sabi nila marami daw dito. Yung ano, gangawan. Nagkuha ko ng pangsipit. Ito na guys, yung pangalawang trap. Lagyan ko ng tawag para hindi makawala. Hmm? Lagyan ng water lily. Oh, ayun guys. Tapos na. Balikan lang bukas. Tara guys, samahan nyo kami. Lagay kong plastic uh, trap.
Pangatlong battle.
Pangatlong trap natin.
Okay.
Ito guys, para dito natin ilagay yung pangatlong trap natin. Plastic water. Yan. Yan. Ito guys, lagyan natin ng ganito. Yan. Para magpasok dito yung ano pa yun? Gangawan. Dito sa loob. Yan. So, bukas pa ito makuha, mga umaga. Tara guys, sama nyo kami bukas ng umaga. Bye-bye.
So yun mga kasoya, so natapos na namin uh, ilagay yung trap na yun, uh, plastic bottle trap, kung saan dito sa labas ng palisdaan. So yun mga kasoya, so balikan namin to bukas, no? Kami rin dapat siguro kasi may mga work kasi yung mga kas uh, kasama namin, sila Julius. So balikan natin to bukas, no?
Tomorrow.
Tomorrow. <laughs> Okay, so yun po.
Bukas ng umaga, bye-bye you.
God bless. So shoutout po sa lahat ng tumutulong sa amin at sumusuporta. Salamat po, Father Dan. So God bless. Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.